Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this you guys Mama Channel, a faith healer, also material. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 1 hanggang October 7 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi po lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit ko siya for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me an information. Paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So there's a Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka ng financial crisis or financial loss, financial difficulties, no? Talagang may struggles pagdating sa finances mo. And of course, there's a Wheel of Fortune with a turning back. Huwag ka mag-alala, no? Iikot din ang mundo at iikot din ang kapalaran. No? Makaka-recover din kayo sa mga crisis na yan. Maaaring makarecover na kayo sa lahat ng utang o problemang pinapasan nyo o maaaring pinagdadaanan nyo. And there's a page of serving curiosity. Kailangan maging, ano ka, parang alamin mo, no, kung bakit nangyayari sa lahat ng bagay na yan. No, siguro dahil may bagay kang kailangan mong pakinggan at kailangan mo maunawaan. No, kailangan may bagay ka ditong para mapag-isipan, ma-realize, no, mapagtagpi-tagpi kung bakit nangyayari yan. No? Kailangan mong something, do some research, or kailangan mong alamin, or there's something na kailangan mong tuklasin. And there's a Six of Wands for victory. Huwag ka mag-alala, magtatagumpay ka. Malalaman mo, no? Kung bakit lahat na nangyayari to sa'yo. I feel something na maaaring you are also breadwinner. You are also provider. Siguro kaya nangyayari yan dahil tinatanggalan ka ng kakayanan, no, na magkaroon ng bagay na yan dahil inaasa sa'yo lahat, no? May mga, kasi iba yung mata eh, no? Iba yung nakatingin sa'yo ang ating Panginoon, no? Nakatingin sa lahat ng bagay na ginagawa mo. So, ikaw naman, diba? Ikaw nagtumutulong ka, panay bigay ka. Siyempre, yung taong na ang mga tao sa paligid mo, Nakikita, inaabuso. No? Nakikita ng ating Panginoon na inaabuso ka ng mga tao sa paligid mo. Ng mga tao na tinutulungan mo, yung palagi, kumbaga, ano ka na, inaabuso ka na, talagang tinatraidor ka pa. No? Kaya ang gagawin niyan, tatanggalan ka muna for a meantime. No? Para ma-realize mo na tanggalin mo yung connection mo sa kanila. No? Tanggalin mo yung sarili mo sa sitwasyon na yan. Kaya mo nararanasan at nararamdaman at na, kumbaga, na nangyayari sa buhay mo. Kasi may kailangan kang dapat malaman. And of course, there's a Knight of Wands, no? Kailangan mo magtiyaga muna, no, sa ginagawa mo. Kailangan mo magpatuloy. Then, of course, there's a the Sun card. Lahat ng bagay, there's a the Sun, no? Ang sun kasi parang purification, no? Purify, no? Lilinisin, no? Lahat ng bagay negative sa buhay mo, sa sitwasyon mo, lahat ng bagay na yan tatanggalin sa'yo. Lahat ng bagay na yan aalisin sa'yo muna. No? Lilinisin sa'yo yung negatibo or toxic or dumi na nakakasira sa sarili mo, sa buhay mo. No, diyan mo mauunawaan bakit mo nararamdaman at nararanasan yung mga bagay na dapat ay hindi mo nararanasan, which is may trabaho ka, which is may negosyo ka, which is may pera naman talaga. Pero bakit mo nararamdaman yun? Kasi may mali sa sistema mo eh. May mali sa ginagawa mo. Hindi ka makatanggi. No? Hindi ka makahindi. No? Kaya yun, no? Yung way ni God na para maputol yung ganong senaryo or ganong connection, kailangan mo munang matuto. No? Tatanggalan ka ng eksena. There's a Two of Wands. So, tinatanggalan ka ng eksena. There's a Two of Wands. Piliin mo yung mga bagay lang na importante o bagay na mahalaga sa'yo. No? Baguhin mo na yung mundo mo. No? At the same time, there's an Ace of Swords hanggang sa mapagtanto mo, maliwanagan ka na kung ano ba talaga yung pinanggagalingan nito. And there's an Eight of Wands. So, hanggang sa magkaroon dito ng communications, transactions, a lot of good energies, no? There's a trouble, no? Meron ditong kaugnay about sa heart-to-heart conversation. Kailangan mo silang, kumbaga, ano siya, komprontahin. Kailangan mo silang diretsuhin. No? Direktahin mo sila na wala ka nang maibibigay pa, gato ganyan. Kailangan mo nang maputol yung ganon, wag nang umasa sa'yo ng gato ganyan. Kasi nakikita ng ating Panginoon na inaasahan ka. Tapos sila nakatunganga lang, panay pasarap, ganon. So, isang bagay na kailangan mong matutunan sa sarili mo na pahalagahan ang bawat na pinagtatrabahuhan mo. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka, no, sa iyong sarili. Mag-focus ka sa iyong ginagawa. No, there's a strength with confidence. Lakas naman loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pag-aalilangan mo.
And there's a Queen of Swords. See? Purification, di ba? There's a Queen of Swords, clear the boundaries. No? Parang ibinabahagi talaga na kailangan mo nang tanggalin o linisin yun na sa hanay mo. Yun na sa paligid mo na maaaring nakakahatak na negatibo. Kaya kami namalas. Kaya kayo naolats. Diba? And there's the Moon card. Marireveal yan. Malalaman mo kung ano ba talaga yung pinanggagalingan nito. And there's a Queen of Wands. No, there's a confident. Lakas mo ang loob mo. No, natatakot kang baka may masabi, natatakot kang magalit sila. So, kailangan matuto, mag-disconnect ka from the world. May sarili kang disposition. No, may sarili kang, you're also independent. May sarili kang mundo. No, and of course, there's a Three of Wands. So, waiting for ship. Kung may hinihintay ka, pray for documents, there's a possible na makuha mo na kung matututunan mo. No? Na putulin ang koneksyon sa mga taong toxic. No, there's a Three of Pentacles for collaborations. No, tumutok ka sa iyong negosyo at trabaho. Magtatagumpay ka dyan. There's a Five of Swords. See? Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions and decisions. Then, of course, there is a Ten of Wands. So, yun nga. Diba? May paglinis, may pagtanggal. No, there's a Ten of Wands, burden, obligation, responsibilities. Isa sa bagay na kailangan tanggalin dito, yung hindi mo naman responsibilidad ay inaako mo. No? Kaya nangyayari, bumibigat ang buhay mo. Ganun yon. And of course, there's a Devil card. See? Ito yung bagay na nagbibigay malas sa'yo. No? Nagbibigay kamalasan sa'yo kasi kumokonekta ka sa negatibo at toxic na tao. Aha. And there's a Judgment paalala. There's something a wake-up call. Kailangan nyo na gumising sa katotohanan na you need to pay attention sa lahat na nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. No, and there's a the Hangman, you're feeling stuck. Hindi ka makabangon-bangon. Bakit ganon? Malalaman mo to. No, there's a black magic involved. No, dahil hindi ka makahindi, dahil hindi ka makapag, diba? Ginawan ka pa. No, kumbaga itong tao na to, kumbaga ikaw na yung tumutulong, piniperwisyo ka pa. Diba? There is a Seven of Swords with stickiness, no? There is a cheating lying on you. There is an impostor. Ibig sabihin nito, kumbaga talagang kumukuha siya ng impormasyon sa'yo at the same time niloloko ka niya, no? Nagbabalat kayo. Then of course, sinasabi dito sa'yo talagang, oh my God, ang bigat, grabe. Maano talaga yung ulo ko dito. Napaka ano, no? Kaya sumasakit ang ulo mo eh. No? Dahil napaka-toxic talaga. No, and of course, there's a Two of Pentacles. Maging balance ka, timbangin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. No, wag ka masyadong, oh my God, grabe kasi yung ano mo dito eh, very generous ka eh. No? Kind-hearted ka eh, soft-hearted ka eh.
Kaya inabuso ka. Oh my God. And of course, there's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka sa nararamdaman mo. No, isa sa bagay na kaya hindi ka makabangon dahil, kumbaga, dinidisregard mo, parang hindi ka nakikinig, no? Parang ini-ignore mo yung sinasabi sa'yo ng inyong gabay. Meron kang intuition eh. May nararamdaman ka pero hindi ka nakikinig. No? Kaya it's time na para pakinggan ang iyong gabay. Na sino pa yung tinutulungan mo, sila pa yung nananalbahe sa'yo. Kapag hindi ka nakapagbigay, ang gagawin, no? Papagawan ka, no? Kumbaga para magsunod-sunuran ka, o either gawan ka ng karamdaman para maramdaman mo daw na yung nararamdaman nila, which is napaka-toxic talaga, grabe. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay. Pagdating sa finances and career, shuffle lang tayo ng very light. Okay, there's a Nine of Pentacles. Maging secure ka. Napangalagaan mo at protection mo ano man yung bagay na meron ka, even sa finances. And of course, there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and financial security. No, nasa sa'yo ito eh. Magkakaroon ka ng kumbaga magtatagumpay ka, magsasucceed ka talaga. No, may potential ka para maging mayaman. No, kung mag-iingat ka lang sa mga pinagtrabahuhan, pinaghirapan mo, there's a Two of Swords. Kasi nahihirapan ka mag-decide eh. Nahihirapan ka magdesisyon. No, and there's a Knight of Swords hanggang sa sumakit na yung ulo mo. Nagkakaroon ka na ng anxiety, stress, and depression. And there's the Queen of Cups, no? Maging matalino ka pagdating sa emosyon. Mabilis kang maawa. Marupok ka. There's a Ten of Cups. No, there's a happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ang iyong pamilya at ang inyong hanap buhay or finances. Gaganda, lalago. No, pagdating sa love life, there's a Five of Wands. So, hanggang sa nagkakaroon na ng complication pagdating sa relasyon. No, and there's a Five of Cups na parang lahat ng bagay sa'yo parang gustong mawala para mawala ka sa focus dun sa ibang bagay. Para yung focus mo sa kanila lang. No, there's a Eight of Wands. So, magkakaroon ka ng bagong idea. At may mga bagay na maaring mag-succeed na, maaring ano man yung bagay na iyong hinihiling, matutupad na. And there's a Three of Cups, mag-ingat ka lang sa mga taong nakakasalamuha mo at mga taong nakakausap mo. And there's a Two of Cups. No, there's a partnership. Kailangan nyo ng person mo na heart-to-heart conversation para maunawaan nyo ang isa't isa. Na pagdating sa kalusugan, and there's a Nine of Pentacles, you have a potential na maging maganda kalusugan mo. Nai-stress ka lang sa mga nababalitaan mo, nalalaman mo. No, there's a parrot na parang ito yung nagbibigay mensahe sa'yo eh. No, may problema sa ganto, kailangan ni ganto. Oh my God. And there's a Six of Swords, kailangan mo talaga makawala dyan sa burden na yan. Unti-unti raw magbabago ang buhay mo. Ang sitwasyon mo, there's a the World, maaaring nasa ibang bansa ka.
O maaaring makakaalis ka na. And of course, there's a chariot with an action moment. Magkakaroon ng changes ang iyong kalusugan. Magiging maganda na ang iyong pakiramdam kung magdi-disconnect ka from this person, from that people, from that environment. And there's a temperance, no? There's a divine intervention. Paalala sa iyo ng ating divine, tutukan mo ang iyong kalusugan, ang iyong sarili. No, there's a King of Pentacles. Maging secure at practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. No? Maging mature ka how to handle, no, yourself, your finances, your resource of income, your love life. Kailangan pahalagahan mo. No? Masyadong yung mundo mo nasa kanila na. So let's see what is additional messages with a magical fire messages advices. So kasi pick ka yes or no. So let's watch this. Okay? Alam niyo guys, additional ko lang ha. Alam mo dahil sa lagi kang puyat, no, stress ka lagi, no, parang tumataas yung white blood cell mo. No, parang ano eh, nagkakaroon ka ng anemic, no, parang sumasakit ng ulo mo, nanlalabo paningin mo. What is the magical fairy messages? Parang may times na para ka matutumba. Now, there's a new home. Na magkakaroon ka ng bagong bahay o kailangan nyo lumipat ng bahay o tahanan. Express your individuality. There's a moving is a step in the right direction. Kailangan nyo lumipat ng bahay ha. Mabigat daw ang bahay niyo. There's a express your individuality, no? Kailangan mo raw, kumbaga, tanggapin sa sarili mo. No? At kailangan mo pagyabungin ang iyong sarili. Spiritual teacher, kailangan mo ng albularyo, tutulong sa'yo. Kailangan mo ng guardian o gabay, no? Natutulong sa'yo. What is the yin and yang oracle card? Grabe. Kasi nga, kailangan mo siguro albularyo, baka kailangan mo ng cleansing at the same time, healing. Baka may gawa ka talaga ng kulam kasi, no? At the same time, ng sumpa, ganun kakamalasan. Ang bigat talaga. Once talaga na pag nagre-reading ako ng Aries, grabing bigat, grabe. There's a control. No, wag ka na kasi panay kwento, no? Diitika mo yung bibig mo sa lahat ng bagay na gagawin mo, lahat ng plano mo. There's a third eye. No, maaring mag-activate din yung third eye mo dito. Makakakita ka na ng mga elemento, ng mga uncreatures. And there's a confusion. May mga part dito naguguluhan ka, pero may mga bagay na bibigyan liwanag sa iyo kung saan talaga nanggagaling tong kaguluhan na to. No, there's a something na parang kailangan mo ng glass, ng salamin, ganon, eyeglasses. What is the synchronicities? There's a rest. Kailangan mo rin pahinga yung katawan mo, ha. Masyado ka napagod. And there's a winter. Ngayong winter season, the answer you need is here. Parating na. Ngayong winter season. No, lahat ng mga katanungan mo masasagot na siya. And there's an in tune. No, yung relationship nyo parang roller coaster. Up and downs. No, maraming struggles.
With a romance for Mystic Love Oracle deck. And there's a text message, no? Meron talagang, kumbaga, meron ditong parang urong-sulong. Gusto ka i-message tapos binubura. No, there's a karmic relationship and there's a toxicity. May toxic talaga, no? Pagdating sa relasyon, mayroon talagang pagsubok na pinagdadaanan kayo. Kung hindi ikaw to, maaaring yung person mo. Ganon. And there is a pay attention to your dreams. Tutukan mo naman yung bagay na pangarap mo. Or kailangan mo makinig sa mga panaginip mo. What is the Jesus loving quote said? Peace be with you, as my Father has sent me. So, kumbaga dito, bibigyan ka ng kapayapaan, o bigyan mo ng kapayapaan yung sarili mo tulad ng kapayapaan na binigay ng ating Panginoon sa kanya ng kanyang ama. No? What is the money move Oracle deck? There is a home base. Meron talaga tungkol sa bahay, ha? Nakita niyo yan? No, there's a toxic family talaga. No, there's a toxic family, toxic relatives. At the same time, kailangan niyo lumipat ng bahay, no? Lumipat kayo ng environment, guys. Very toxic talaga. Nakita niyo? Change your environment, di ba? Kailangan nyo lumipat ng bahay. At the same time, maglagay kayo ng cross sa bintana. Nakita nyo, there's a cross. No, kailangan nyo maglagay ng cross sa bintana para hindi kayo napapasukan ng kahit anong mga elemento. No, yung mga nagpapabigat sa pamumuhay. And there's a 333 with the support. No, sinusuportahan kayo ng Angel Spirit Guides. Seeing the angels number 333 is a sign that it's time focus inward. Work on your skills, discover your talent, and use your imagination and unleash your inner artist. Doing so will boost your self-esteem and sense of confidence. It does wonder for your sense of purpose and contribute to your community. No, may sumusuport at gumagabay sa'yo dito. No, lalo-lalo na para proteksyonan ka laban sa mga tao sa paligid mo. No, ginagabayan ka ng ating Angel Spirit Guides. From the shadow work of in what? And there's a soul mirror. Na open heart healing union. Other reflect your own relationship with yourself. Kailangan mo talaga, no, mahalin ang sarili mo dito. No, ikaw mismo ang magpapabago ng landasin mo kung tututukan mo ang iyong sarili. What lies beneath the future? Ang mundo mo kasi ginagawa mong mundo yung tao sa paligid mo eh. Yung mga dapat yung sarili mo yung tinututukan mo. There's a destroyed. Na mayroong bagay na nasira dito or nabasag. Or maaaring unti-unting nasisira sa'yo. So, kailangan mong makinig. No? There is a clarifying for love situation. Sisirain to ng buong buo. No? Kaya kailangan mag-ingat ka. No? Umalis ka na dyan sa lugar mo, sa situations mo, baka unti-unting maglaho sa'yo lahat.
And there is a deeper waters. Step out of your comfort zone. Explore your new depths, no? Kailangan mo mas matutunan, no? Yung mga mas malalalim pang parte ng buhay mo na akala mo hindi ka na makakabangon, hindi ka na makakaahon. Kailangan mo makawala sa kinakatakutan mo. Clarifying for life situation. Kasi may mga bagay na parang kailangan mo talagang pakawalan na. No? Lalo-lalo na yung negative, yung pagkatakot na parang feel mo hindi ka na makakaalis dyan, yun yung kailangan mo palayain sa sarili mo. There's a soul of balance. So, kailangan mo maging balance sa sarili mo. Seek equilibrium in love and career, harmonizing your inner scale. So, weigh decision with both heart and mind. So, see, kumbaga kailangan maging balance ka, lalo-lalo sa mga decision. Pag, no, yung balansehin mo ang puso mo at yung utak mo. No, maging practical ka and logic ka. What is the path of the light represent what? Ang bigat kasi alam nyo guys, kaya napakabigat ng energy kasi napaka-toxic ng nasa paligid mo. Kung sino pa yung mga taong tinulungan mo, sila pa yung taong tatraidor sa'yo. And there is a concentrate. So, kailangan mo mag-concentrate sa bagay na makakatulong sa'yo. I turn inwards, focusing on the essence of my being. When negativities arises, I transform into the light and hope and redirecting my energy towards peace and positivity. So ngayon, nagko-concentrate ka na, pinapakawalan mo na yung mga negatibo na yan at tinatanggap mo na yung positibong pangyayari sa buhay mo, mas dinedirekta mo na yung sarili mo sa magagandang mangyari sa hinaharap mo. No? So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay. Let's see what is a pick a card, yes or no. So before anything else, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. Napipili ka within 1, 2, or 3 na magiging sagot sa tanong mo. Please comment down below kung ano number na pili mo. Then of course guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga solid subscribers, sa mga followers natin, then of course sa mga solid viewers. At the same time, pasensya na po kayo sa mga nag-aabang ng aking videos. Pasensya na po kung bihira tayo makapag-upload. Gawa ng may mga pasyente tayo online, may mga pasyente tayo walk-in, no? Sa mga nagnanais po magpagamot po ng walk-in, we have a book an appointment for reservation. At the same time, ang ating private tarot reading is online lang po. No, wala tayong personal niyan. So, if you want to book an appointment, just let me know. So, let's see. What is the detailed messages tayo? With a yes or no pick a card, let's watch this. Sino yung nakapili na number 1?
There is a no. Stuck inside your head, brain freeze, overthink it, no? Parang nakastuck ka sa mga bagay na iniisip mo. Parang hindi ka makarecover, hindi ka makawala dyan. Parang feeling mo, hindi lang siya financially drained, no? Mentally drained talaga. No, talagang nagbibigay pabigat sa utak mo to na feeling mo hindi ka makarecover, parang feeling mo hindi ka na makakalaya dyan sa situations na yan. Matuto tayong, for a meantime, tutukan mo yung sarili mo. Huwag ka na mag-overthink. No? Huwag ka maging paranoid. No, tutukan mo ang sarili mo. Pakawalan mo daw yan. Lahat ng mga iniisip mo. There's a number two with a yes. Uplift your spirit, easy to do light work. Na mas mapapagaan yung trabaho mo kung meron talagang, kumbaga, good mood or maganda yung self-esteem, yung ibuboost mo yung kumpiyansa mo na magagawa mo lahat ng to. Number three, there is a yes. Fulfilling possibilities, plenty creating abundance. Na nag-uumapaw na posibilidad at magiging masagana ang iyong pamumuhay at bubuuin to ng punong-puno na kasaganahan. No, magiging matagumpay ka sa buhay mo with the number 3 with a yes. So guys, this is a weekly gabay for the month of October 1 hanggang October 7 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat. And see you the next video. Bye-bye and babush.